Boss, ano naging problema niyan?
Nagbabago.
Nag-ano? Nagbabago-bago minor? Nagbawild? Bagong stopper guys. Ni-adjust. May tulo yung kanyang ano, fuel filter guys. Baka isa din sa nagiging cause na medyo wild siya, maingay ang kanyang minor.
Oo, baka gawa niyan eh.
Gawa din yan siguro, baka singaw.
Sumisingaw.
Yan guys, may check upin tayo dito ngayon. Boss, ano naging problema niyan? Nag-ano? Nagbabago-bago minor? Nagbawild? Oo. Oh, nagbabago-bago daw minor daw guys. BC2. Yan, i-check ng ating mechanic, ng ating calibration, si Alan. Yan, si Alan yung gagawa. Calibration. Chinecheck, nagbabago-bago daw minor guys. Isa tumataas, isa bumababa.
Tama ba? Bata. Ito sira eh. Ano pala, may stopper naman pala eh. May stopper naman pala eh.
Yan guys, inaano niya yung stopper. Medyo inaalugan, niluluwagan niya yung stopper guys. Kasi may stopper siya, kaya siguro lumalakas yung minor niya. Stopper lang.
Sabi na taas.
Yan, binabago yung stopper guys. Ni-adjust. Yan. Yan. Yan, nagkabayo para. Yan, okay na minor ah.
Ah, yan ang minor niya.
Yan ang minor niya, ano, no?
Hindi.
Baka makalampag lang ano. Ayan, ayan, wala na, wala, oh. <laughs> Kaya guys, okay na. Kaya lang, medyo makalampag. Kasi gawa ng mga body, ano. Ayan. Medyo siguro malulog ang tornilyo.
Oo.
O, ayan. Kaya siguro, ano yan ba, guys?
Ano ibang tunog yung BC2 ito?
Ha?
Ibang tunog, hindi ganyan tunog ng Isuzu eh.
Baka gawa ng body na, kaya maingay.
Maganda ang minor.
Yan, okay na yung minor, guys. Yun lang. I-adjust na lang natin yung kanyang stopper. May stopper kasi, kaya siguro, gano'n ang ano niyan. Ang kanyang ka, ano, kay, nagwawild. Ano, kanyang, ano, kanyang minor, lumalakas. Kasi may stopper nga. Yan, guys, ha.
Maluwag ang pambelt. Maluwag yung dalawa pambelt.
Yan. Kaya lang maingay yan kasi gawa ng body. Gawa ng body, kaya maingay.
Oh, yan ang minor. Oh. Ha? Ayan, gasket. Papalitan natin ang gasket. Ito yan.
O, yan. Medyo may nakitang ano, hangin, oh.
Ha?
Gasket.
Ayan,
Sino kasi yan eh.
ayan, singaw yun.
Ah, ang ganda minor.
Tulo yung kanyang ano.
Kahit pa.
Ayan. Okay na. May tulo yung kanyang ano, fuel filter, guys.
Nakakalapag lahat ng ano.
Akutin natin yung diferensya.
Ayan, papalitan natin ng ano, gasket, guys.
Akutin na natin dyan. Bumaba ka na dyan.
Ayan. Kasi medyo may nakitang tulo yung ating mekaniko. Baka isa din sa nagiging cause na medyo wild siya, maingay ang kanyang minor.
Oo, baka gawa niyan eh.
Gawa din yan siguro, baka singaw.
Sumisingaw. Ikaw, kaya naman kaya kanya.
Kaya papalitan natin ng gasket, guys.
Pero, sa kabila, kabila.
Ha?
Ito, kabila. Dalawa.
Yan guys, napalitan na yung ano, gasket. Baka isa din sa nag-cause na nagkakaingay yon. Kaya nakitang may tagas, kaya papalitan na rin ang ating mekaniko guys. Guys. Kaya guys, baka maka-experience kayo ng ganyan ha. Yung medyo nagwa-weld ang inyong ano, makina, baka merong stopper, tapos biglang may, saka may link dito sa may kanyang fuel filter na ibabaw. Pa-check nyo na agad para hindi na magkaroon ng malaking problema guys. Yan ha. Ito lang naging problema ito guys ha. Yung kanyang stopper, inadyasan sa silinyador, tapos saka itong kanyang fuel filter, medyo may tagas ng konti, kaya pinalitan na rin ng gasket. Fuel ano ay, gasket. Yan. Guys. Yun. Oh, parang pumino pa ng konti. Parang pumino pa rin ng konti. Okay. Yan guys. Okay na, gumanda ng gusto kanyang minor. So yan, okay na yan guys. So yan ha. Baka maka-experience kayo ng ganyan guys ha. Na medyo nagwa-weld ang motor nyo. Tapos, pabago-bago minor. Yun pala, yan ang may problema guys. Yung kanyang fuel filter, meron din ano, may tagas. Pinalitan natin ng gasket, may singaw. Saka yung kanyang ano, stopper, medyasan din. Kaya yun ang naging problema nito guys ha. Yan. Okay na, naganda na, gumanda na ang minor guys. So yan ha. Yan guys. Baka maka-experience kayo kung hindi nyo kaya. Punta kayo dito sa location namin, Barangay Bangka-Bangka, Victoria, Laguna. Hanapin nyo lang si Alan ng calibration. Ayan, si Bossing. Ayan guys. Okay na yan guys. Sana guys. Ayan guys, okay na yan guys. Tapos na guys. Ayan guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para laging updated sa mga share na yung video. At popos guys, yun lang naging problema guys ha. Ledyasan namin yung kanyang ano, kanyang stopper sa silinyador. Tapos yung kanyang fuel filter. Tagas na, singaw na. Kaya siguro medyo nagbago-bago ang minor guys ha. Baka maka-experience kayo ng ganyan guys ha. Yun lang naging problema guys. Okay guys, thank you for watching. God bless you all guys. Thank you for BC2. Ang dito guys ha. Ang makina. Okay guys, thank you.